Balik tayo sa Gilas at ang susunod nga na laro ng mga ito ay sa Asian Games at mukhang si Justin Brownlee ang magiging isa sa player ng Gilas at ibang bersyon ng Gilas ang makikita natin sa Asian Games. May katagalan na rin na hindi naging kampiyon ang Gilas sa Asian Games sa larangan ng basketball at makikita natin ngayong araw kung kaya ba ng Gilas na talunin ang defending champion ng Asian Games na China. Defending champion ng Asian Games ang China at magandang pagkakataon ang larong ito para makita natin kung may pag-asa ba ang Gilas na magkampiyon sa paparating na Asian Games na magsisimula na rin sa huling linggo ng Setyembre. Kung mananalo ang Gilas kontra sa defending champion na China ngayong araw ay asahan na natin na magiging all-out ang Gilas team sa Asian Games at dito malaki ang chance ng Gilas na magkampiyon kung magawa nilang talunin ang China at posible na sa finals ng Asian Games ay magkaharap ang Japan at ang Gilas Pilipinas. Sana nga ay makuha ng Gilas ang panalo ngayong araw at mapasaya nila ang mga Filipino basketball fans. Nanguna naman ngayon si Rhenz Abando sa shot block by position at siya ang guard na leading dito. Talo pa niya sina Luka Doncic ng Slovenia at nagpapakita lamang ang stats na ito na meron talagang magandang depensa si Rhenz Abando sa kanyang position bilang isang guard. Athletic rin kasi itong si Rhenz Abando at kahit na nasa six two lamang ang kanyang height ay naging slam dunk champion ito ng Korean Basketball League dahil sa kanyang jumping ability at yung tatag rin ng kanyang depensa na kahit hindi ganon kalakihan ang kanyang katawan ay hindi mo ito basta-basta mapapaatras. Si Rhenz Abando ang nagpakita ng mga flashes dito sa FIBA World Cup two thousand twenty-three at kahit na limitado ang kanyang playing time ay nagawan pa rin niya ng paraan na magkaroon ito ng impact sa laro. Binalikan naman ng nakararami ang nasabi ni Coach Tab Baldwin na hindi gagana ang street ball style o larong kanto ng Pilipinas sa international competition. Sumasang-ayon tayo dito dahil na rin sa hindi nakasentro sa iisang player ang laro ng isang team sa FIBA World Cup stage at mabilis talaga yung galaw ng bola. Sa madaling salita ay mas maganda ang galaw ng mga team sa international stage at hindi lamang nakatayo ang mga players at merong motion sa kanilang opensa. Mahirap talagang madepensa ng isang team na maganda ang motion sa opensa dahil palagi mo silang hinahabol at paiba-iba rin ang kanilang pwesto. Kadalasan naman sa laro ng Gilas ay matagal na dribble at yung apat na players naman ay nakasteady na lang sa kanilang position at walang movement na nangyayari kaya madaling ma-steal ang bola dahil kitang-kita ang direksyon ng pasa. Maraming napuna si Coach Tab Baldwin tungkol sa Philippine basketball style at nagsasalita lamang ito base na rin sa kanyang experience sa international stage kaya naman may punto at may pinanggagalingan talaga ang kanyang mga pahayag at komento. Ginulat naman ng Latvia ang team ng Spain na kung saan nagawa nilang talunin ang Spain sa score na seventy-four sixty-nine. Nanganganib ngayon ang defending champion na Spain dahil na rin sa pagkatalo nila ay pwedeng ito ang maging simula para hindi na sila umabot pa sa quarterfinals. Maging ang Dominican Republic ay talo kontra sa team ng Puerto Rico at hindi naging sapat ang thirty-nine points ni Karl Anthony Towns para makuha nila ang panalo. Ang final score ninety-seven para sa Dominican Republic at one hundred two naman sa Puerto Rico. Inaasahan natin na magkakaroon ng bagong kampiyon ngayong two thousand twenty-three FIBA World Cup at ang Team U S A pa rin ang nangunguna sa may pinakamataas na porsyento na makakakuha ng ginto ngayong two thousand twenty-three FIBA World Cup.